Welcome to Henry Ka Engie TV.
Ayan po, good morning pa po. Ngayon po ay nata. Ngayon po ay 11:38 AM. Nandito po tayo sa San Isidro. San Isidro Nueva Ecija. Nakakuha po tayo ng biyahe. Ang biyahe po natin nakuha ay Gapan to Binondo, Manila, 168 Mall. Babali, ang isasakay po natin ay beauty products. Sa halagang 1,700 plus. Ayan po yung magiging biyahe natin. Beauty products po, 1,000 kilograms po ito. Ayan po, medyo hapon na po tayo nakabiyahe. Kasi nga po, <clears throat> may pinuntahan pa po tayo. Ayan po. Ngayon po, nandito tayo sa may San Isidro pa. Bali, 14 kilometers na po tayo sa pick-up location. Yun po ay sa may Gapan. Ayan po. Nandito po tayo ngayon sa may tapat ng Caron Dream Park. Ayan po yung Caron Dream Park. Ayan po, yung DC Custom sa harapan. Bali, ito po ay Santo Cristo pa. Ayan po. Bali, 14 kilometers nga po yung tatakbuhin natin papunta sa pick-up location. Ayan po. Takbo na po tayo para mabilis po tayo. Ayan po, nandito tayo sa may pick-up location. Ang problema lang, inabutan tayo ng break time. Dumating po tayo dito, kumakain yung mga empleyado. Ayan po, sabi nung tawagin na lang daw ako, sabi nung guard. Pinatutok po muna ako sa gate. Siguro after nung break time, after nung pahinga nila, siguro po kakargahan na po tayo niyan. After po nito, after ko po makargahan, uwi po ako sa bahay. Dadaanan ko po si Mrs. kasi nga po bukas ay walang pasok, holiday. Kaya ayun po, may sasama ko po siya, si Mrs. <clears throat> Ayan, Diyos ko. Ayan po yung karga natin. May karga na po tayo. Bali, ilang box po lang po yan. Tapos nga po, yan po ay lumalabas na 1,000 kilograms po yung naka-booking dyan. Kaya po yan, medyo maganda po yung rate niyan. Ang rate po niyan ay 1,700 plus. Kaya po okay yan. Yan po eh, kukunti nga lang po yan. Kaya yan po eh, pwede rin po natin sabayan. Kung may makikita po tayong pansabay dyan. Para, ayan po, sayang po kasi space. Ayan po. Ngayon po, uwi po muna tayo sa bahay. Kasi nga po, sasama si Mrs. Half day lang po kasi sila ngayon kasi nga po brown out. At saka po bukas ay holiday, wala po silang pasok. Kaya po, kaya gusto po niyang mapagod. Gusto po niya sumama sa biyahe para mapagod. Ayan po, nandito tayo ngayon sa may NLEX Connector. Bali yan po, umuulan po dito. Kaya ingat po tayo sa ulan. Madulas po ang kalsada kapag basa. Bali yan po, 15 kilometers na lang po tayo sa drop off. Ayan po.
Po, marami pong booking dito basta sa gawing Metro Manila. Puro booking po, walang tigil ang tunog ni LALAMOVE. Bayan po, nandito tayo sa ano, sa 168. Ito po yung ating dala. 191, 19. Kasi may parking eh. 1950. Hello po. Hello po, ma'am. Ano, wala? Wala. Bali po 1950 kasi nga po may parking. 1272 yung payment plus 128 yung toll gate plus 50 po yung parking. Ito lang po yung dala ko. Kaya po ito. Balik po ako tapos paano po ako ng panibagong booking po. Ayan po.
1950, no?
1950. Ayan. Kasi meron yung ano, yung pair 1772 plus 128 toll gate plus 50 yung parking. Parking tayo. Ngayon alam ko na. Pagka nag-deliver ulit ako sa inyo dito, alam ko na. Ito lang pala. Ay, kung saan ako tinuro ng gwardiya, tinuro ako sa baba. <laughs> Nandun sa basement 3. Ayan po, may pangalawang booking na po tayo. Bali, yung booking po natin ay karga po natin ay medical supply. Kukuhanin po natin sa, ano, sa Rizal Avenue lang po ito. Medyo malapit lang po. Bali, ang rate po nito ay 1958 po. Going po ito sa Talavera, Nueva Ecija. Ayan po, at papunta na po tayo. Nandito lang po tayo. Nandito po tayo ngayon sa may Recto. Sa stoplight. Kakaliwa po tayo sa Rizal Avenue. Tapos po, bali malapit na po tayo. Bali, 1.5 kilometers lang po tayo sa may pick-up location. Ayan po. Ngayon po, ay gagabi na naman kami ni Mrs. Ayan po si Mrs. Oh. Gagabi na naman po tayo. Ready, ready po kami. Ayan po, kumakain po ako habang nasa traffic po. Ayan po. Po, marami po kami pagkain dito. Kompleto. May tubig, may chichirya. Ayan po yung ulam ko. Nagluto po ako ng puso ng saging na may puset. Ayan po. So, kakain po kami ni Mrs. Bali yan po. Ayan po yung karga natin. 10 box lang po yan. Dito sa Talavera. Tapos nga po, ayan, nandito na po tayo sa Bonifacio. Ayan, may kasabay po tayong bus. Ayan mga Escuela Liner. Bonifacio po ito. Ito po yung fastest route. Kaya dito po tayo dumaan. Sinusunod lang po natin si Waze. Pero pwede rin po dumaan sana dun sa may NLEX connector. Pero dito po tinuro ni Waze, kaya dito po ako dumaan. Ayan po. Gagabi na po kami ngayon yan. Pero okay lang po yan. May maganda naman po yung rate. Magaan yung karga at saka ayan yan. <clears throat> Doon pa po sa lugar namin. Ibig sabihin, Nueva Ecija po yung biyahe namin na ito, Talavera. Yan po yung bus ng ano, Office of the President. Ayan po, nandito na kami sa ano, McDo, Talavera. Talavera, Nueva Ecija. Ayan po yung McDo. Dito po yung meeting place namin ng pipick up ng mga boxes. Ito kami ngayon sa may BDO Talavera. Ayan.
Eh, si Mrs. po ay kumakain na. Bumili po ako ng ulam kanina na beef steak. Bumili po ako sa gawing San Rafael. Kaya ako po ay kumain na ron. Si Mrs. na lang po hindi kumakain yan. Bali ulam na binili ko para sa kanya. Tapos ayun nga, may pa po kaming kanin. Ang dami pang kanin. Po, antayin-antayin ko lang po yung ano, pipick up na itong mga boxes. Gabi na po. Ngayon po ay anong oras na ba? Ngayon po ay 9:30 na po ng gabi. Bali dito na po kayo matutulog niyan sa may parteng Cabanatuan. Ayan po lang po namin, beef steak. Ayan po, tapos na yung booking natin yung maghapon. Bali nakadalawang booking nga po tayo. Ito po yung ating kinita. Bali nag-gross po tayo ng ano, cash income po natin ay 3,685. Tapos po yung commission ni LALAMOVE ay ano po yun, 582.75. Bali natiran po tayo ng 3,132.25. Meron po tayong 44 pesos na tip. Tapos po nag-diesel po tayo ng 1,000. Bali yun nga po, kumita po tayo ng mahigit 2,000 pesos sa araw na to. Bali yun nga po, dalawang booking lang. Kasi nga po tanghali na po kami na lumabas. Kaya po yun lang naging ano namin, yung naging kinita namin yun. Ngayon po babawi po kami bukas. Sige po, hanggang dito na lang po. At sana po ay patuloy niyo ako suportahan. Ka Engie TV po, LALAMOVE driver po. Ayan, magandang gabi po sa inyo lahat.